<clears throat> Good morning, good morning. Ano po, in Christ alone. Nasa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila po tayo. Yan, si Janet po. Dito po kayo bumili ng bigas. Mura lang. Ayan, oh. Ayan. Nakangiti pa po yung tindera. <laughs> O, kaway-kaway. Ayan. Nagkakape po siya. Si Janet po yan. Dito po sa Choco. Ayan. Lakad na po tayo, ano? Punta po tayo sa ating area. Praise the Lord. Choco Street po ito nilalakaran ko ngayon. Apo. Choco. Barangay ninety-one, Zone eight. Ano po, ayan. Good morning, Manileños. Ayan. Dito po kayo bumili ng manok. Kanto ng Choco, Herbosa, mura lang. Ano po? Ayan. Mura lang po ang manok dito. Herbosa, kanto Choco Street. Nasa Herbosa Street tayo. Naglalakad po tayo. Good morning, good morning, Manileños. Ayan. Mga Guardia Civil. Yun, gold. Lalakad po tayo. No? Kami Herbosa Street. Ayan, liliko po tayo rito. Ang tawag naman dito, Yangco Street. Ayan. Nasa Yangco Street po tayo.
District one, Tondo, Manila. Tondo man may langit din. Ano po? Ayan. Yangco Street. Ayan o, Yangco Street. Ayan po, no? Pag dadiretso po kayo dyan, kakarating kayo ng Divisoria. Moriones at saka Divisoria. Ayan, B M Velasquez, Divisoria, Jeep. Po. Nasa Yangco Street pa rin po tayo. District one, Tondo, Manila. Tondo man, may langit din. Good morning, good morning, Manileños. Dito sa Tondo, District one, Manila. Time check, nine thirty ng umaga.
Good morning, good morning. Nasa Yangco pa rin po tayo. Yangco Street. Ayan. Yangco Street. <clears throat> Si Boy T. Yangco Street. District one, Tondo, Manila. Good morning, good morning po mga taga-Tondo. Tondo man may langit din. Gala pa more, gala pa more, exercise pa more, exercise pa more. Ano po? Maganda ito. Lalakad, exercise. Ano po? Umaga naman. Maganda po yung weather. Fair weather, hindi siya mainit, hindi siya malamig. Sabi nga po ng PAGASA, itong buong weekend makakadama tayo ng lamig dito. Bababa po ang lamig hanggang Mindanao, sabi niya. Mawawala na po yung umaarang sa lamig. Kaya itong buong weekend, sabi niyang PAGASA kagabi sa balita, bababa ang lamig hanggang Mindanao. So malamig po ngayon dito sa Luzon, sa Manila, Tondo. Ano po? Praise the Lord. Binigyan tayong magandang panahon ng Panginoon Diyos. Amen.
Hindi po siya mainit, hindi siya malamig. Ika nga, fair weather. Hindi siya masakit sa balat. Ayan. Yan po, street pa rin po tayo. Good morning.
Hi. Hi. Hi.
Good morning.
Bro. Bro. Hi.
Good morning. Yan, ang nakikita nyo po, pag dinaretso niyo yan, Moriones. Moriones. Pagkatapos, diretso kayo, Divisoria na po.
Yes, I am.
So, liliko po tayo rito, ano? Ang lilikuan natin ay, ayan, Pacheco Street. Pacheco Street. Ayan po. So, tuma lumalakad na po ako sa Pacheco. Pacheco Street. Po. Nandito na tayo sa Pacheco Street, District one, Tondo, Manila. District one pa po ito. Ano? Ayan. Tatawid po tayo sa Velasquez. Okay, diretso lang po. Pacheco Street.
Ayan. Good morning, taga District one, Tondo, Manila. Tondo man may langit din. Ayan. Tatawid po tayo ng Varona. Ito, tumatawid na po ako sa Varona. So, diretso lang sa Pacheco. Pacheco Street. Ayan. Good morning, good morning. Ayan. Oh, piyesta pinag-uusapan nila. Piyesta daw po sa San Pablo. Opo. Sa linggo, piyesta ng San Pablo. Piyesta rin ng Juan Bosco, Don Bosco. Sabay. Hello, good morning. Mga taga District one ng Tondo. Ano po? Ayan. Hindi pa tinatanggal yung mga banderitas kasi po piyesta ng San Juan Bosco. Piyesta po sila dito. Juan Bosco. Piyesta. Okay, dire-diretso lang po, ano. Nasa Pacheco Street pa rin po tayo, ano.
Pacheco Street. Ayan. Good morning. Ayan, di pa nagtatanggal ng bandera kasi po piyesta pa sa Don Bosco. Ito sakop po ng parokya ng Don Bosco, itong lugar na ito. Kaya sa linggo, magpipiesta na naman sila. Gagastos na naman sila. Kung bakit naman tuwing piyesta, gumagastos ang tao. Ano po? Minsan yung iba nangungutang lang po para ipaganda.
Sana si Teddy daw isa
Pacheco Street, District one, Tondo, Manila. Tondo man may langit din. Okay. Dead end po dyan, no? Liliko tayo ngayon dito para may pagpatuloy natin yung sa Pacheco. Ayan, lumiko po tayo kasi nakita nyo naman dead end, bahay yung tatamaan. Kaya dito po tayo. Ano? Ayan. Good morning. Maganda sikat ng panahon ng araw, bigay ng Panginoon Diyos. Amen. Ayan. Ayan. Osmeña Street po pala ito. Pag diretsuin mo yan, makakarating ka ng Herbosa. Pero Osmeña po ito. Ito po yung karatula, oh. Osmeña. So ipagpapatuloy natin yung Pacheco. Ito po yung going to Pacheco. Pag dadiretsuhin mo, makakarating ka sa Road ten.
<clears throat> Okay. Pacheco Street pa na tayo, ano? Nasa Pacheco pa rin tayo. <clears throat> Ayan, happy fiesta, sabi. Kay Don Bosco naman, kasi fiesta niya sa linggo. Tumatawid po tayo sa Quezon Street. Okay, baba uli tayo sa Pacheco Street. Nasa Pacheco Street pa rin po tayo.
Bye, Neil. Say bye-bye.
Ito.
Say bye-bye to them na. Bye. You say bye-bye.
Pacheco Market. Yan, Pacheco Market po yan, ano?
I buy milk.
Ayan. Very busy ang tao para mamili ng kanilang makakain. So, balik ulit tayo rito. Good morning, Brother Roger. Ayun po si Brother Roger. Good morning. Dito tayo, ano? Diretso tayo. Dito po kayo bumili ng pagkain. Laging bagong luto nila, oh. Ayan. Daddy's Room Eatery. Ayan. Lagi pong bagong luto at masarap ang kanilang paninda. Ayan po. Ano? Ayan. Dito po sa Daddy's Room Eatery lang po yan. Ayan. Mura na, malinis pa, bagong luto palagi. Okay, dito na tayo.
Dito po sa Pacheco Street, ano, harapan ng Pacheco Public Market yun. Yung Daddy's Room Eatery. Ayan. Tuloy-tuloy lang po tayo ng lakad. Ayan. Dito pa rin po tayo sa Pacheco Street, District one, Tondo, Manila. Tondo for sure. Ayan po. Karamihan po na may sakit dito, tuberculosis. Bukod sa ginagamot na sila, may allowance pa po sila. Ayan, good morning, good morning. Ayan. Ano po? Maganda po rito, ginagamot na yon, may sakit sa baga. Meron, meron pa po silang tinatanggap na allowance, weekly allowance. Yan ang kagandahan po dito sa Tondo for sure. Ayan. Ayan, dito na po tayo, ano? Presinto.
Ito pong lugar na ito, yan, istambayan ng mga matatanda. Ang ganda po, ano, kasi maraming puno naka, nagbibigay ng lilim. Kaya magandang mag-relax dito, lalo sa tanghali, magandang matulog dito. Ayan. Juan Bosco, oh, Don Bosco. Ito po. Siya po ang magbe-birthday, oh, fiesta sa linggo. Kita nyo po, malilim dito, kaya maganda pong mag-relax dito. Yung iba dito pa natutulog. Ano po? Yan, pier na po yan, pier. Port North. Ito ang inyong kaibigan si Jesus, Brother Manny Bautista. Hanggang dito na lamang po tayo, ano? Okay? Dito tayo, tatayo tayo rito. Yan, nakikita nyo po yung truck na yan. Papuntang Navotas. Navotas, Malabon. Bypass papuntang North Expressway. Meron pong daan dyan, bypass. Yan. Ito po yung Philippine Port Authority. No? Ikot natin. Dito naman, papunta ng Pasay, diretso-diretso, Luneta. Yan, yung nakikita ninyong yan. Papuntang Luneta, Manila Hotel, papuntang Pasay, Baclaran. Ito yan namang relaxation dito sa Don Bosco. Kasi malamig po rito. Malamig. Masarap matulog. Ayan. O, kita nyo po, si Chuning. Kumakain pa ng almusal. Ayan, no? Pinakakain ni nanay. So, minsan pa.
Pacheco Street. Ano po? Yan. Pacheco Street. District one, Tondo, Manila. Tondo man may langit din. Hanggang dito na lamang po. God bless us all. Gala pa more, exercise pa more. Time check, menos diyes para alas diyes. Bye-bye!